Ngayon ay nararamdaman mo. Ngayon na wala ng presensya, ni sagot. Ngayon na ang kawalang silbi ay pumalit sa lugar kung saan dati ay may kasiguraduhan. Ngayon na ang katahimikan ang tanging pagbabalik. Matagal mong hindi napansin ang halaga ng kung ano ang mayroon ka. Pinabayaan ang mga palatandaan, sinaw ang mga kilos, at pinababa ang mga sakripisyo. Tanging pagkatapos ng pagkawala, dumating ang kaalaman. Tanging pagkatapos ng kawalan, dumating ang bigat. Ang sakit na ngayon ay pumipigil sa dibdib ay salamin ng kapabayaan. Ang pangungulila na patuloy na umaabot ay hindi simpleng pangungulila, ito ay tahimik na pananaw. At ang mga luha na dumadaloy ng walang babala ay hindi lamang kalungkutan. Ito ay ang pagkakasala na kumakatok sa pinto. Ngayon ay nauunawaan mo kung ano ang kahulugan ng nandoon. Ngayon ay napapansin mo kung gaano kadaling humingi at gaano kahirap magbigay pabalik. Ngunit hindi na maibabalik ang panahon. Hindi na mabubura ang mga naramdaman. Marahil ay may puwang para sa muling pagtatayo. O marahil ay wakas na dumating ng masyadong huli. Ngayon ay nararamdaman mo. Hindi sa pagpili kundi sa bunga. Dahil ang panahon na dati ay kasangga, ngayon ay naging hatol. At lahat ng iyon na tila sigurado ay wala na roon. Ang mapagtanto ito ng huli ay ang pinakatahimik na parusa na umiiral. At walang sinuman na maaaring sisihin, kundi ang sarili lamang sa salamin. Sa loob ng napakahabang panahon, nagkaroon ng presensya, kakayahang maglaan, pag-aalaga. Ngunit ito ay pinabayaan. Pinababa ang halaga. Para bang ang pagmamahal ay isang bagay na naisinurprise sa obligasyon, hindi sa kagustuhan. Walang nag-aabiso kapag ang isa ay sumusuko. Sadyang humihinto sa pag-uulit. Humihinto sa pagsubok. Humihinto sa pagpapaliwanag. At unti-unting humihinto sa pakiramdam. Ngayon, ang natitira ay isang bakanteng puwang kung saan mayroong rutina. Isang kawalan na hindi sumisigaw, kundi nagbibigay ng bigat. At ang lahat sa paligid ay tila bumubulong ng parehong pangalan, ang parehong kwento na iniwan sa agos hanggang sa wala nang natirang naghihintay sa kabila. Ang dati ay patuloy ay naging katahimikan sa loob ng mga araw, buwan, marahil mga taon, nagkaroon ng presensya. Nagkaroon ng pagsubok. Nagkaroon ng pasensya sa mga dosis na kaunti lamang ang makakaya. Ngunit ang tumatanggap ng lahat, araw-araw, ay nagiging akala na iyon ang normal. At ito ay normal kapag hindi nakilala, nagiging hindi nakikita. Ngayon, napapansin na. Napapansin na walang mga mensahe na dumadating. Na wala ng mga singil na umiiral.
At kahit ang abala, iyon na nagbigay ng inis dahil tila sobra, ay, sa katunayan, patunay ng presensya, pag-ibig at ugnayan. Ngayon, wala nang mga singil. At ito, na dati ay tila kaluwagan, ngayon ay tila isang pag-iwan. Kapag ang pagmamataas ay mas nangingibabaw kaysa sa pag-ibig, ang pinakakaraniwang pagkakamali ay ang malito ang katahimikan sa lakas. Iginigiit ang isa't isa, parang ang distansya ay isang taktika. Na parang ang pakiramdam na nakatataas ay mas mahalaga kaysa sa aktwal na pakiramdam. Ngunit ngayon wala nang taktika. Ngayon may kakulangan. At ang pagmamataas na dati ay sumusuporta sa mga desisyon ngayon ay nangangahulugan ng bigat tulad ng angkla sa ilalim ng dibdib. Lumipas na ang oras. At habang ang iba ay nagpapagaling sa katahimikan, ang nanatiling nakakulong sa ego ay ngayon sumusubok na pagdugtungin ang mga pira-piraso ng natirang bahagi. Ang katahimikan na dati ay sagot ay naging tiyak na kawalan. At ang kawalang ito ay hindi tumatanggap ng mga dahilan. Hindi tumutugon sa mga tawag. Hindi tumatanggap ng mga walang saysay na tawad o mga pangakong ginawa sa kawalang katiyakan. Ang sakit na nararamdaman ngayon ay salamin lamang ng hindi nais makita, hindi ito pagsisisi dahil nagkamali. Ito ay pagsisisi dahil hindi pinahalagahan habang may oras pang natitira. Ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawa ay brutal at hindi na maibabalik. Ang pag-aalaga na tinanggihan na ibalik ngayon ay kulang. Ang pagmamahal na iniiwasang ipakita ngayon ay kulang. Ang pasensya na nakalito sa sobrang ngayon ay kulang. At walang silbi ang pagtatangkang itago. Dahil ang nakakaramdam, nakakaramdam. Ang sakit ay hindi kailangang may madla upang maging totoo. Nandyan ito kahit sa katahimikan ng madaling araw, kahit sa pagsubok na magpatuloy na may pusong natataga sa loob. Walang madaling pagbabalik para sa mga pinabayaan, marami ang nag-isip na sapat na ang gustong bumalik. Ngunit hindi lahat ng bagay na nabasag ay pwedeng idikit muli. Dahil ang pag-ibig, kapag hindi binuhay, ay nabubulok. At kapag ang isang purong bagay ay nabulok, hindi na ito maibabalik sa dati sa parehong paraan. Ang espasyo na dati ay naroroon, ang ligtas na lugar, hindi na ito available. May nag-occupy na. O baka ito ay nasarado na. Hindi mahalaga kung alin sa dalawa. Ang mahalaga ay wala na dito. At ang pinakamalupit ay napapagtanto lamang ito matapos mawala. Matapos subukang ibalik ang hindi na sumasagot. Matapos magpadala ng mensahe na hindi na nasasagot. Matapos marinig ang salitang masyado ng huli. Ang pagsisisi ay hindi pagtubos. Ang magsisi ay hindi ginagawang karapat-dapat sa otomatikong pagpapatawad ang sinuman. Ito ay unang hakbang lamang. At, madalas, ang unang hakbang na ito ay dumating na masyadong huli. Dahil ang labis na nasaktan ay natutunang magprotekta. Ang pinabayaan ay natutunang manahimik din. At ang katahimikan ng taong natutong mahalin ang sarili ay paninigurado. Walang dakilang kilos na makakabawi sa pagwawalang bahala.
Walang pasalitang rehearsed na maibabalik ang kawalan ng presensya. At nakakapanakit ito. Nakakapanakit isipin na ang dati ay tiyak ay ngayon ay hindi maabot. Ngunit ang sakit na ito ay may pangalan, bunga. Ang pagtangis ay nagtuturo ng mga bagay na itinago ng ego. Ngayon, namimiss na kahit ang mga bagay na nakakainis. Sa mga bagay na dati ay sanhi ng alitan. Ngayon, ibibigay ang lahat upang muling marinig ang mga hinanakit na iyon. Upang marinig ang imag-ingat ka, isang tingnan mo ako. Ngunit wala na. At sa katahimikan na ito, natututo. Hindi mula sa mga nakaligtaang payo. Ngunit sa kawalang nariyan na dumadating na walang pahintulot. Sa kawalang nariyan na ginagawang paalala ang lahat sa paligid ng kung ano ang nawala. At ang pagnanais, ang malupit na guro, ay hindi nagtuturo gamit ang mga salita. Siyang nagtuturo sa pamamagitan ng kawalan. Sa pamamagitan ng sakit. Sa pamamagitan ng echo. Ang aral ay nananatili para sa sinumang nakaramdam pa. Walang kabuluhang habulin ang mga pinabayaang mamatay. Umiiral ang damdamin, ngunit ito ay nauubos. Ang natitira ngayon ay ang alaala ng kung ano ang maaaring nangyari. At ang aral, na marahil ay kailanmay hindi makakaligtaan, ang hindi nag-aalaga, nawawala. Ang hindi nakikinig, nananahimik. Ang hindi nagpapahalaga, umiiyak sa bandang huli. Ang buhay ay naniningil. At mataas ang singil. Lalo na kapag ang nawala ay totoo. Marahil ay may puwang pa, ngunit walang kasiguraduhan. Maaaring may natitirang bukas. Ngunit walang garantiya. At hindi ito dapat magkaroon. Dahil ang pagpapatawad ay hindi karapatan, ito ay pagpili. At ang muling pagkuha ng mga bagay na napabayaan ay nangangailangan ng higit pa sa pagsisisi. Nangangailangan ito ng pagbabago. Koherensya. Presensya. At, higit sa lahat, kababaang loob. Kababaang loob upang tanggapin na ang pag-ibig ay hindi naghihintay magpakailanman. Na hindi ka makakabalik mula sa parehong lugar kung saan ka umalis. At na, minsan, ang pagmamahal ay nangangahulugan ding pagpapalaya. Ngayon, mararamdaman. Ngayon, masakit. Ngayon, may kamalayan. Ngunit maaaring wala nang balikan. At ito ay isang bagay na natutunan mo pagkatapos magsara ang pinto, dahan-dahan, nang walang ingay. Tulad ng lahat ng nawala dahil sa pagod, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig. Kung ang lahat ng ito ay tumama sa kailat-kailapang sakit, kung gayon alam mo na, hindi ito drama. Ito ay katotohanan. At ang mga pinakamabibigat na katotohanan ang siyang nagliligtas, maaga man o huli. Kapag ang sakit ay wala nang patutunguhan matapos huminto ang lahat, wala nang nagiging gulo, ang natitira ay kawalan. At ang kawalan ay mas malupit kaysa sa pagkawala, hindi ito sumasagot, hindi ito nakikipagtalo, hindi ito nagtatanggol. Ito ay nananatili lamang.
At pinipilit ang pakikisama sa lahat ng hindi nasabi. Sa lahat ng hindi pinansin. Sa puntong ito, walang silbi ang magpatuloy na gustong ibalik ang dati. Hindi na ito tungkol sa pagsagip ng nakaraan, kundi sa pag-unawa na ang nakaraan ay masakit lamang dahil ito ay totoo. At ang totoo ay siyang nagkukulang ngayon. Hindi lang ang tao, kundi ang kung ano ang kanyang ginising. Ito ang gaan na tila walang kabuluhan. Ito ang pag-aalaga na tila sobra. Ito ang pag-ibig na tila garantisado. Ngayon na wala na, ang lahat ay bumibigat. At ang sakit na ito ay kailangang mapunta sa isang lugar. O ito ay sisira sa loob, o ito ay magiging aral. Walang pangatlong daan. Ang tanging pagkakataon para sa bagong simula ay ang magbago, hindi ang magpilit. Upang subukan ang anumang pagbabalik, kailangan ng higit pa sa pagdaramdam ng pagsisisi. Ang pagsisisi ay emosyonal. Ang pagbabago ay aksyon. Kung magkakaroon man ng kahit kaunting pagkakataon na muling kumonekta, hindi ito nagsisimula sa pagkakasala. Nagsisimula ito sa respeto. Sa pagtingin sa mata. Sa sinserong katahimikan na kumikilala, hindi ko nakita. Hindi ko pinahalagahan. Nawalan ako. Siyang ito lamang ang nagbubukas ng puwang. Ngunit kahit ang puwang na yon ay hindi sapat. Dahil ang sakit na dala ng iba ay hindi nawawala sa mga salita. Siya'y unti-unting natutunaw sa pagkakabuklod ng kasalukuyan. At kung wala ang katotohanan ito, ang ganap na pagsuko, mas mabuting huwag nang subukan. Mas mabuting iwan na lang ito sa kung ano ito. Dahil ang pagpilit ng hindi handang magbago ay muling nagbubukas ng mga sugat. At walang mas malupit kaysa sa mangako sa iba ng isang bagong sakit. Ano ang gagawin sa pangungulila na hindi na maibabalik? Kapag wala ng espasyo upang makabalik, tanging ang pinakamabigat na gawain ang natitira, magpatuloy. Nang hindi binabawasan ang kung ano ang naranasan. Nang hindi sobra ang pagpaparusa sa sarili. Ngunit hindi rin nalilinlang. Kailangan maramdaman ang sakit ng buo. Walang lugar para sa mga murang aliw. Walang paglalagyan ng walang laman na presensya. Ang sakit na ito ay may pangalan, may kwento, may mga epekto. At kailangan itong matunaw hanggang sa dulo. Pagkatapos lamang ay darating ang maaaring tanging gantimpala ng lahat ng ito, kagandahang asal. Ang uri ng kagandahang asal na hindi dumarating sa edad o sa mga nakagawiang kasabihan. Dumarating ito sa pamamagitan ng pagkawala. Sa pagsisisi. Sa sakit na walang sagot. At ito, kahit na nakapipinsala, ay nakapagpapalaya rin. Dahil kapag natutunan mo, talagang hindi na mauulit ang pagkakamali. At sino ang nakakaalam, balang araw, sa ibang tao, o kahit sa sarili, ang ngayon ay sakit, ay nagiging pundasyon. Ang umalis ay hindi nag-iwan ng kawalan, nag-iwan ito ng babala. Ang katahimikan na naiwan ay hindi lamang kawalan. Ito'y marka. Ito'y buhay na alaala na walang nananatili sa lugar na hindi nakikita. Na walang tao ang kayang palaging magpahintulot.
Na ang pag-ibig ay namamatay kung hindi ito pinapangalagaan. At ang nakakaranas ng pangungulila ngayon, kailangang maunawaan, ang pagkawala ay hindi lamang sa iba. Ito ay nang maaaring nangyari. Nang kung ano ang malapit ng mamulaklak. Nang kung ano ang hindi na kailanman magiging katulad. Ang pagtanggap nito ay hindi pagsuko. Ito ay paglago. At ang paglago ay masakit, lalo na kapag ito'y pinipilit ng isang wakas. Ang muling pagsisimula ay posible, ngunit hindi kailanman mula sa parehong lugar. Kung sa anumang dahilan magkakaroon ng muling pagkikita, huwag asahang makita ang dati. Maghintay ng ibang bersyon ng isa. Mas maingat. Mas matatag. Mas mapanuri. Maghintay ng mga bagong hinihingi. Ng mas malinaw na mga hangganan. Ng mas kaunting pag-uunawa sa mga mumurahing bagay. Dahil ang nagdusa ay natututo. At ang natututo, hindi na babalik sa parehong lugar. Tanging mayroong panibagong simula kung may katotohanan. At ang katotohanan dito ay nangangahulugang emosyonal na pananagutan. Nangangahulugan ito ng pagiging buo. Walang mga laro. Walang mga pagkawala. Walang mga umiikli. Kung walang pagbabalik, sana naman ay mayroong pag-unlad. Ang sakit ay hindi dapat mawawalan ng halaga. Kung hindi magagawa ang muling pagbuo, sana ay mabasag ang siklo. Upang sa susunod ay hindi muling makagawa ng mga parehong pagkakamali. Upang sa sariling refleksyon ay magkaroon ng higit na katapatan. Dahil ang mundo ay puno ng mga nagsisimula ng pag-ibig. Ngunit kaunti lamang ang tumatagal. At mas kakaunti pa ang tumatagal ng may lalim. Ang pagpapahalaga sa isa't isa ay hindi dapat maging bagay na darating sa huli. Dapat itong maging panimula. Ang patuloy na isa gitna. Ang pangako sa kung ano ang tunay. Ngayon, makaramdam ka. Ngunit nawa ito ay magsilbing higit pa sa pagdaramdam. Nawa ito ay magsilbing dahilan upang hindi na maulit. At para, sino ba ang nakakaalam, maging mas mabuti kaysa dati. Ang umalis ay hindi naging kontrabida, naging nakaligtas. Sa mahabang panahon, sinubukan ang panatilihin ang mga bagay na unti-unting gumuho. Sa mga tahimik na salita sa harap ng mga sigaw, sa pagbibigay sa harap ng kawalang bahala, sa presensya sa harap ng paglayo. Ngunit dumating ang isang sandali na ang pagsisikap ay hindi na lakas, ito ay pagwawalang bahala sa sarili. At doon nagbago ang lahat. Ang umalis ay hindi biglang naglikod. Unti-unti siyang umalis. Binabasag ang mga plano sa katahimikan. Huminto sa pag-explain. Tumigil sa pag-justify. At ang pinakamasakit, patuloy pa rin siyang umibig. Ngunit hindi na niya nakilala ang kanyang sarili doon. Hindi na niya nakita ang kanyang sarili sa mga mata ng iba. Hindi nakaramdam ng kapalit ni pakikinig.
Nararamdaman niyang sumisigaw siya sa loob ng isang balon. Sino mang umiibig, napapagod din. Napapagod na ibigay ang buong sarili sa isang taong kalahati lamang. Napapagod na maging lakas at daungan sa parehong oras, habang tumatanggap ng mga munting piraso ng emosyonal na kabuhayan. At, kapag umalis na, dala nito ang isang sakit na hindi maiisip ng iba. Dahil ang desisyon na umalis ay hindi kailanman magaan. Ito ay isang kamatayan sa buhay. Isang pagdadalamhati ng walang lamay. Ang katahimikan ay hindi malamig, ito ay proteksyon. Ang umalis ay hindi nagnanais na saktan. Hindi lang niya na kayang masaktan pa habang sinusubukan na manatili. At ang pag-alis ay hindi dahil sa kakulangan ng damdamin. Ito ay dahil sa labis na mga pagtatangkang gawin. Bakit mahalin ang isang tao na hindi nakikinig ay parang sumisigaw sa harap ng salamin, nakikita ang lahat, nararamdaman ang lahat, ngunit hindi mataga ang lampasan. Kaya't pinili ang katahimikan. Isang katahimikan na sumisigaw, ngunit para lamang sa loob. Isang katahimikan na nagpoprotekta mula sa paulit-ulit na pagbalik sa parehong lugar ng sakit. Na pumipigil sa emosyonal na pagkahulog na nakadisenyo bilang pakikisama. Ito ay hindi pagtakas. Ito ay pagtatanggol sa sarili. Ito ay huling kilos ng pagmamahal sa sarili sa harap ng isang tao na natututo lamang kapag siya ay nalulugi. Ang sinumang nalugi ay maaari pang matuto, ngunit walang garantiya ng pagbabalik. Posible na umunlad. I-transform ang pagsisisi sa aksyon. Kasalanan sa pag-aayos. Ngunit hindi ito nagbibigay ng garantiya na ang iba ay maghihintay. Ang pagkakamali ng marami ay ang isipin na sapat na ang pagbabago upang ang lahat ay bumalik sa dati. Ngunit ang umalis ay kailangang muling buuin ang kanyang sarili. Matutong muling magtiwala sa sarili. At, sa ibang pagkakataon, muling matutong umibig matapos ang labis na pagmamahal na walang kapalit. Kaya't kung magkakaroon ng pagbabago, ito ay para sa sarili, hindi bilang kapalit na halaga. Dapat ito ay taos puso. Malalim. Pangmatagalan. Dahil ang iba ay wala ng pagkakataon para sa mga pagsubok. Hindi na siya ang dati. Ang kawalan ay may presyo rin para sa umalis. Ang umalis ay hindi kailanman madali. Lalo na kapag ang puso ay nagtagal doon, lumalaban. Ngunit may hangganan. At ang sinumang lumampas sa hangganan, hindi nakapansin. O nagpasawalang bahala. Akala ang may oras pa upang maibalik ito. Akala may kontrol sa damdamin ng iba. Ngunit ang oras ay malupit sa mga nag-aantala. At ang pagmamahal, gaano man ito kalakas, ay naglalaho kapag iniiwan ng nag-iisa. Ngayon, ang umalis ay hindi na lumilingon sa likod. Marahil ay naaalala, nararamdaman, ngunit hindi na babalik. Dahil naiintindihan na ang sariling kapayapaan ay higit na mahalaga kaysa sa anumang hindi tiyak na panibagong simula. At ano ang natitira para sa mga patuloy na nakakaramdam? Nananatili ang katahimikan.
Nananatili ang kawalan. Nananatili ang lahat ng mga bagay na dati ay hindi pinahalagahan. Ngunit may natitira ring maaaring magbago ng lahat, ang pagkakataong huwag ulitin. Hindi sa parehong tao, maaaring hindi na ito posible. Ngunit sa susunod, sa mga susunod, sa mga ugnayan na darating pa. Nawa ang sakit na ito ay magsilbing preno. Magsilbing gabay. Di alerta. Na ang aral ay hindi lamang maramdaman, kundi maunawaan. Dahil ang panahon ay mapagbigay lamang sa mga iginagalang ang kasalukuyan. Ang peklat ay maaaring maging lakas o bilangguan. Sino mang nagkakamali at hindi natututo, inuulit ito. Sino mang nagkakamali at umuunlad, nagbabago. Hindi kailangang maging palaging paalala ng pagkatalo ang peklat. Maaaring ito ang tanda ng isang pagbabago. Ang marka na minsang naligaw pero pinili pa ring lumago. Iyan ang talagang mahalaga sa huli. Hindi ang muling maibalik ang isa, kundi ang maging isang tao na hindi muling matatalo dahil sa kapabayaan. Isang tao na, sa pagtingin pabalik, nauunawaan na ang sakit ay guro, hindi parusa. At kung ang tadhana ay muling pagtagpuin ang dalawa, maaaring mangyari. Maaaring hindi. Ngunit kung mangyari man, naway dalawang buo. Hindi dalawang desperado na sumusubok na idikit ang mga piraso. Na ang muling pagkikita, kung darating, ay hindi maging pagsubok. Maging pagpili. Kamuwangan. Malinis na pagbigay. At kung hindi ito dumating, naway may kapayapaan. Kapayapaan sa kung ano ang naging. Sa kung ano ang hindi nagawang alagaan. At sa kung ano ang natutunan kahit huli na. Ngayon ay maramdaman. At ito, sa sarili nito, ay nagbabago ng lahat. Ngunit ang gagawin sa damdaming ito ay ang nagtatakda kung ano ang susunod. Kung may naramdaman ka habang binabasa ito, i-like, magkomento, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang mga pagninilay-nilay.